Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, Kabrigada, alas siyete na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita sa umaga.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ang Sandiganbayan, posible pa raw hong dagdagan ang mga dibisyon dahil sa dami ng mga kasong isasampa. Yan po'y ayon sa Ombudsman.
Isasagawang rally sa November thirty, mahigpit na babantayan ng P N P.
Pagsusulong naman ni House Speaker Bojie Dy sa mga reforma, suportado pa rin daw ng minorya.
Sunod-sunod na bomb threat sa mga paaralan, kinundina ng CHED.
Power Cells Herbal Capsule naman kinilala ho yan sa Asian Sterling Awards.
Ang nawawalang tulay ng San Simon, kinilala din bilang Best News Feature sa Catholic Mass Media Awards.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Huwebes mga kabrigada, November twenty, twenty twenty-five, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada, naniniwala si Ombudsman Boying Remulla na kailangan na raw ho ng dagdag na dibisyon. Diyan nga ho yan sa Sandiganbayan dahil sa dami pa naman ng mga kaso nakatakdang isamparaw ng kanilang tanggapan. Ayon po sa Ombudsman, inaasahang marami pang kaso ang papasok sa Sandiganbayan sa mga susunod na buwan, partikular sa pagdating ng bagong taon. Dahil ho dyan, posible umano silang humiling sa Kongreso na dagdagan pa ang bilang ng mga dibisyon para raw ho mapabilis ang pagdinig at pagresolba ng mga kaso.
In fact, we are trying to project that uh, if the if the courts at seven courts will get so many cases, we may need to to ask Congress for additional uh, branches or para pag dinala yung kaso, pwede namin ilatag ng sabay-sabay at sunod-sunod sa bawat korte.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ang P N P, mga kabrigada, nagbabala ng zero tolerance sa anumang uri ng karahasan sa November thirty rally. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nakahanda ang Philippine National Police sa ikakasang Trillion Peso March sa November thirty kasabay ng Bonifacio Day. Malinaw ang guidance ni P N P Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior sa mga pulis, maximum tolerance sa mga mapayapang sasali at zero tolerance sa anumang uri ng karahasan o iligal na gawain. Hinihikayat nila ang lahat ng lalahok, sundin ang mga tagubilin ng mga pulis, igalang ang kapwa kalahok sa rally at tulungan silang panatilihing ligtas at maayos ang pagtitipon. Kasama sa paghahanda ng P N P ang pre-deployment ng mga personnel sa mga strategic points, handang medical assistance teams at aktibong koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan upang agad na makaresponde sa anumang insidente o emergency. Mananatiling naka-full alert ang P N P hanggang November thirty.
Sa ngayon po ay nilalatag na po ng, ng Directorate for Operations yung po magiging deployment natin kaugnay po sa darating na November thirty rally. Basta malinaw po sa ngayon ang initial na binigay po sa atin na guidance ng ating G P N P, tayo po ay magpapatuloy na magpapa-implement ng maximum tolerance pero zero tolerance to violence.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong auction para sa mga luxury cars ng pamilya Discaya. Abay, isasagawa na raw ho yan ngayong araw. Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lalarga na ngayong Huwebes ang bidding ng Bureau of Customs para sa pitong luxury vehicles na pagmamayari ng pamilyang Discaya. Gaganapin ang auction ngayong alas nuwebe ng umaga sa B O C Situation Room, ground floor, Ocom Building, Port Area sa Maynila. Ayon sa B O C, mahigit limang bidders ang opisyal na nagparehistro para lumahok sa bidding. May nakahanda namang mga hakbang sakaling walang magbid, kabilang ang rebidding at pag-adjust ng floor price. Kapag dalawang beses na nabigo ang bidding, maaari nang dumaan sa direct negotiation at tumanggap ng proposals mula sa mga interesadong kalahok. Tiniyak ng ahensya na may mga proseso upang masiguro na maibebenta ang mga sasakyan. Ang pitong luxury cars mula sa Discaya couple na kasalukuyang iniimbestigahan dahil sa umano'y anomalya sa flood control projects ay nagkakahalaga ng limang milyong piso hanggang forty-five million pesos bawat isa. Mapupunta sa forfeiture fund ng B O C ang lahat ng malilikom sa auction na kalaunan ay ire-remit sa National Treasury. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Kinundi na naman ng Commission on Higher Education o CHED. Ito nga hong sunod-sunod ng mga bomb threats na bumulabog huyan sa ilang universities and colleges na nagresulta nga ho sa cancellation ng mga klase at pagkaantala ng mga campus operations. Ayon po sa CHED, ang pagpapakalat ng maling impormasyon o sadyang paggawa ng mga pahayag tungkol sa presensya ng bomba, mga incendiary device o anumang mapaminsalang kagamitan ay isang seryosong paglabag na hindi raw ho maaaring palampasin sa ilalim ng batas. Binigyan din din ng komisyon na dapat ho manatiling ligtas at mapayapang espasyo o safe space para po sa mga mag-aaral ang lahat ng institusyon ng mas mga higher education. Ipinaalala rin ho nito ang anumang pagtatangka na maghasik ng takot, manggulo o magpahina sa mga paaralan na isang pag-atake sa academic freedom at sa tungkulin ho ng mga institusyong pang-edukasyon sa pag-unlad ng bansa. Muli namang hinikayat ng CHED ng mga estudyante, guro at school officials na mapanatiling mapagmatsyag at kaagad daw ho mag-report sa mga otoridad kapag may mga kahina-hinalang aktibidad.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang Senate Committee on Basic Education pinatututukan sa DepEd ang pagsasaayos sa mga classroom na nasira ng bagyo at lindol. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nanawagan si Senate Committee on Basic Education Chairperson Senator Bam Aquino dito nga sa Department of Education na iprioridad ang pagsasaayos sa mga classrooms na nasira dala ng pagbagyo o di kay paglindol. Ani Aquino, mahalagang magawa ang hakbang na ito upang matiyak daw ang kaligtasan ng mga mag-aaral at magkaroon din ng mga ito ng sapat na kaalaman. Sa huling ulat ng DepEd, sinasabing nasa limang libong eskwelahan sa ilang rehiyon, partikular na nga sa Central Visayas, Davao Region at maging Negros Island Region ang nasira dala ng paglindol. Sa ngayon, patuloy naman ang ginagawang pakikipagtulungan ng senador sa lokal na pamahalaan at maging sa DepEd para maayos agad ang mga classroom at mabalik agad ang mga mag-aaral sa eskwelahan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Pangulong Bongbong Marcos gusto raw hong ibalik ang mga sports sa mga paaralan. Kahalagahan ng world-class training facilities, binigyang diin. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kahalagahan ng sports sa paghubog ng kabataan, kaya gusto niyang ibalik at palakasin ang sports program sa mga paaralan. Sa talumpati ng Pangulo sa reopening ng PhilSports Complex sa Pasig City, hinikayat niya ang Philippine Sports Commission at Department of Education na magtulungan para siguraduhin may regular na sports activities ang mga bata sa lahat ng eskwelahan.
Anya, kahit simpleng intramurals lang, malaking bagay na raw ito sa pagbuo ng karakter ng kabataan. Sa sports daw kasi natututong maging disiplinado ang mga bata, matiyaga, marunong makisama at hindi agad sumusuko. Kasabay nito, sinabi rin niyang mahalaga ang maayos at kompletong training facilities para sa mga atleta. Hindi raw sapat na umaasa lang sila sa magulang, coach o driver. Dapat, sabi ng Pangulo, sinusuportahan sila ng gobyerno mula sa tamang pagkain at pahinga hanggang sa training at sports medicine kapag may injury. Kaya malaking bagay anya ang muling pagbubukas ng Field Sports Complex dahil ang bagong ayos na pasilidad ay may dormitories, training areas at recovery facilities na makakatulong sa paghahanda ng national athletes para sa mga lokal at international competitions. Layunin ng administrasyon na hindi lang makapag-produce ng future champions, kundi makapagpalaki ng disiplinado at matatag na kabataan sa buong bansa.
All of the things you learn that you, when you compete in sports, even at the at, at a low, at just at a level sa ano, sa mga, mga bata pa lang, mga um, in, in, intramurals, yung mga, basta sumasali ka sa sport, lahat yan will teach you how to be a better person. And that's why it has, for me, has become so, so important. And that's why we, I think that it's important to bring it back to schools so that all our kids, kahit na one day a week lang, meron silang dalawang oras na tumatakbo, tumatalon, naglalaro, whatever, competing with one another, para, para maramdaman nila yun. Without that, we miss out on a great, a great deal of life lessons that will not be learned by our children, those life lessons that we get through sport.
In the heart of changing lives, ako sa Brigada Maricar Sargan na one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, umapila si Senator Bong Go sa Department of Budget and Management na unahing ilaan ang anumang ire-release na unprogrammed funds sa Health Emergency Allowance o H E A ng mga health workers sa halip na mapunta pa sa mga proyektong pang-imprastruktura na umano'y walang kabuluhan at nagiging pagkakakitaan lamang ng iilan. Ipinunto ng senador na mas nararapat unahin ang kapakanan ng medical frontliners na nagbuwis ng kanilang pagod at panahon noong kasagsagan ng pandemya. Giit pa ng senador, matagal nang hinihintay ng mga health workers ang kabayaran ng kanilang H E A, kaya't dapat nabigyan sila ng prioridad sa halip na mailaan pa sa ibang proyekto.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang House Minority susuporta raw ho sa Speaker na magsusulong daw ng tunay na reforma at legislative agenda. Brigada Haji Camino, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Mananatili ang panawagan ng ilang miyembro ng minorya sa Kamara tungo sa transparency at accountability magpalit man ng liderato. Ito ang iginiit ni na Deputy Minority Leader Percy Cendaña at Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando matapos na kumalat ang impormasyon na posible umanong mapalitan sa pwesto si Speaker Faustino Bojie Dy the third sa pulong balitaan. Sinabi ni San Fernando na wala pa silang naririnig na anumang paggalaw sa House leadership. Pero handa raw silang sumuporta sino man ang nakaupo basta't maisasakatuparan ang legislative agenda.
Wala, wala pa kasing uh, lumalapag na balita, alingas-ngas kung sino papalit. Lahat ay, lahat ay kumbaga chismis eh. Sino papalit, sino papalitan, kailan papalitan, may paggalaw ba? Hindi namin mabet. Ngayon, in as far as Kamanggagawa is concerned, uh, yan ay problema nga ng mayorya. Kasi, ang issue lang naman namin, ano ba, kung, kung itutulak, halimbawa, ng kung sino man, sino man maging speaker, ang mga pro-labor agenda, and there's no reason for us na hindi sumuporta doon sa mga, sa leadership o sa kompas ng uh, leadership ng House of Representatives. Wala naman kami problema doon.
Binigyang diin din ni Cendaña na ang magiging sukatan ng taong bayan ay ang pagsasakatuparan ng mga tunay na reforma.
Sa dulo, kung sino man at kung magkaroon man ng change of leadership, simple lang naman yung sukatan ng taong bayan eh. Siya ba ay mag-step up o mag-respond to the call of the times? Malinaw yung panawagan for transparency at accountability. And a leadership that will respond to that call will be the leadership that the House needs. So, uh, isa pa para sa atin sa Akbayan, susukatin natin yung kung sino man yung gusto maging Speaker of the House sa kanilang commitment sa actual concrete political reforms. Pangunahin dito yung anti-political dynasty.
Mababatid na umuugong ang umano'y pagpapalit ng liderato ng Kamara dalawang buwan pa lamang ang nakakalipas mula nang bumaba sa pwesto si Leyte First District Representative Ferdinand Martin Romualdez. Sinasabing si Antipolo City Representative at Deputy Speaker Ronaldo Puno umano ang isinusulong na papalit sa posisyon ni Dy. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong kilalang bilihan daw ng mga sweet products na Chocolate Lovers Incorporated. Nagpasalamat po para sa halos apat na dekada ang pagseserbisyo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Taos-puso ang pasasalamat ng mga may-ari ng Chocolate Lovers Incorporated sa lahat ng mga tumatangkilik sa kanilang mga produkto. Ito ay kasabay ng anunsyo ni Annie Carmona Lim, may-ari nito na tuluyan ng magsasara ang kanilang shop sa Cubao sa December twenty-seven, twenty twenty-five. Sa loob ng tatlumpu't anim na taon, nasubukan na ng maraming dayuhan at mga Pilipino ang pagkain at mga produkto ng chocolate lovers. Naging kaakit-akit pa ito lalo dahil sa castle-like design ng mismong establishmento. Ayon kay Lim, mananatiling bukas ang kanilang negosyo at tuloy ang bentahan ng mga fast-moving items tulad ng mga chocolates, buttercream at maging baking supplies hanggang sa huling araw ng operasyon. Tiniyak din niya na hindi nila pababayaan ang kanilang customers ngayong holiday season. Paliwanag niya, personal at pamilya ang pangunahing dahilan ng pagsasara. Maglalabas pa sila ng mga updates sa kanilang Facebook page para sa mga pagbabago o anunsyo.
Yeah, I found the love you only find in dreams, in the delightful Philippines.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, muli pong pinagtibay ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pangako ng kanyang administrasyon sa aksyon laban sa pagbabago ng klima sa paggunita ng Global Warming and Climate Change Consciousness Week. Ayon sa Pangulo, sumasalamin ito sa kolektibong hangarin ng bansa na magkaroon ng climate resilient at environmentally sound na Pilipinas. Binigyan din ni Marcos ang kahalagahan ng pakikilahok ng lahat ng sektor sa pagpapalakas ng resiliency ng bansa sa pamamagitan ng responsableng paggamit ng likas na yaman at integrasyon ng climate intelligence sa pagpaplano at paggawa ng desisyon. Bilang chairperson ng Climate Change Commission, sinabi ng Pangulo na patuloy nilang haharapin ang hamon ng climate change sa pamamagitan ng konkretong aksyon, lalo na sa pagbangon mula sa pinsalang dulot ng mga nakaraang kalamidad. Hinihikayat din niya ang mga Pilipino na aktibong suportahan ang mga hakbang ng bansa para sa climate resilience at tignan ang aksyon laban sa klima bilang responsibilidad at daan patungo sa pangmatagalang kaunlaran.
Brigada Balita Nationwide.
Kinilala naman ng Asian Sterling Awards ang Power Cells bilang Most Outstanding Herbal Supplement Brand sa pambansang antas bilang pagkilala sa natatanging kalidad at epektibong serbisyo sa mga mamimiling Pilipino. Ito nga ho yung tinuturing na isa sa mga pinaka-prestihiyosong parangal sa Asia na naglalayong igawad ang pagkilala sa mga kumpanyang nagpakita ng kahusayan pagdating sa produkto, serbisyo, inobasyon at customer satisfaction. Taos puso ho kami nagpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta at tumatangkilik. Dito nga ho yan sa Power Cells Herbal Capsule. Magpapatuloy ho kami sa aming misyon na maghatid ng dekalidad at syempre maaasahang produkto na patuloy ho ninyong magiging sandigan sa anumang hamon ng buhay.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, na iuwi po ng Brigada News F M Manila ang pagkilala bilang News Feature o Best News Feature sa Catholic Mass Media Awards. Ang parangal na ito ay para po sa Brigada Investigative Series na ang nawawalang tulay ng San Simon. Kinilala ng C M M A ang makabuluhang pagbibigay pansin nito sa isyong kinakaharap ng mga residente ng San Simon, Pampanga. Kaugnay po yan ng nawawalang tulay na matagal nang inaasahan ng mga mamamayan. Pinangunahan ito ng mga anchors na sina Brigada Gab Dalisay at Brigada Abner Francisco. Gayon din ang Team San Simon na bumuo ng ulat mula sa field hanggang sa editing room.
Uh, hindi magiging compelling yung story, hindi magiging moving yung story kung uh, walang lakas ng loob yung ating mga kabrigada na isiwalat yung mga katiwalian na kanilang nalalaman doon sa kanilang komunidad. So dahil doon, eh, naisip ko na hanggat may lakas ng loob ang ating mga kababayan, ating mga kabrigada, eh, talagang makakamit natin ang hustisya at talagang may pag-asa pa sa ating lipunan.
Ang parangal na ito, mga kabrigada, ay hindi lamang po tagumpay ng aming programa, kundi tagumpay ng bawat kabrigada na patuloy na nagtitiwala sa aming adhikain na maghatid ng dekalidad, makatotohanan at makabuluhang balita. Maraming salamat, C M M A. Maraming salamat, mga kabrigada.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, niyo na ho napakinggan ng Brigada Balita Nationwide sa umaga in the heart of changing lives. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.